Puro kasmot na pasaway ang puta. Puro kasmot na sakit sa ulo.
Sino ba kasmot?
Ikaw, tangina mo.
Sabi sa'yo?
Ikaw ang senior eh. Tingnan mo, Michael, yung mga picture namin ni Red Red.
Ano mo? Sino ba si Red Red?
Red Red.
Mahal mo ba yun?
Kayang mahalin yun. Napag-aaralan ng pagmamahal.
Tay tayo dyan.
Tapos eh, uy, panagkano pa, naglaro ko. Ah.
Kaya ko ipakilala sa amin yun. Tangina. Ano eh, ito girlfriend ko.
Sino?
Ito na siguro. Eh, ito na.
Oo, lintik ang tuwa ni Kuya Rene.
Ito na yung dinala ko eh. Ito na yun. Tangina.
Uy, kayo pa mag-aanak. Ninang.
Si Kuya Rene.
Oo, malamang.
Kuya Rene, pwede ba nga kitang makuha ng nina? Ninong at si
Oo. Hindi, baka nga, eh, pag nanganak nga daw si ano.
Ninong.
Oo, ikaw maging ninong pa doon.
Yung nga, Michael!
Kukumparihin ka pa ron.
Lang.
Titingnan ko lang.
Kukumparihin ka pa doon. Ano?